Masusukat na naman ang lakas ng ating Philippine Women's Team sa darating na M S I G Serenity Cup o mas kilala sa ASEAN Women's Championship na gaganapin sa Vietnam mula August six hanggang nineteen. Kakatapos nga lang ng campaign nila noong nakaraang buwan para makapasok sa twenty twenty-six Women's Asian Cup, kung saan winalis nila ang kanilang grupo. Tinalo ang Saudi Arabia, Cambodia at Hong Kong. Pero ngayon, panibagong laban na naman ang harapin nila. Ito na ang pinakamataas at pinakamabigat na women's tournament sa Southeast Asia. At dito natin makikita kung kaya pa rin ng Filipinas ipakita ang dominance nila kontra sa mga kapitbahay nating bansa. Kaya samahan niyo ako at pag-usapan natin kung sino-sino makakaharap ng ating national team sa tournament na ito. Matatandaan na tayo ang defending champion dito noong huling ginanap ito noong twenty twenty-two dito mismo sa Pilipinas. Matapos natin talunin ang defending champion na Vietnam sa semifinals sa score na four nil at sinundan pa sa finals ng three nil panalo laban sa Thailand at makuha ang pinakauna nating championship sa Southeast Asia in all categories sa football. Sa tournament nga na ito, nahahati ang mga team sa dalawang group. Sa Group A kasama ang Vietnam, Thailand, Indonesia at Cambodia. Pagdating sa Group B naman ay ang Pilipinas, Myanmar, ang Australia pero under twenty-three lang ang papadala nila at ang Timor-Leste. Kung i-compare ito, mas onti ang mga team sa edisyon na ito. Sa aking opinion, pagdating sa Group A, sigurado na makapasok sa semifinals ang Vietnam at Thailand. Siguro ang paglalabanan na lang dito ay ang top spot. Pero malay natin magkaroon ng upset sa group na ito at maisa ng Cambodia o Indonesia ang mga top teams. Pagdating naman sa Group B, masasabi ko mabigat ang makakalaban ng Pilipinas at hindi sure semifinal spot nila dito. Unang makakalaban ng Pilipinas ay ang team ng Timor-Leste sa August seven. Huli natin sila nakalaban ay noong twenty nineteen pa, sa tournament din na ito, at tinambakan nga natin sila sa score na seven nil. Kaya sa aking opinion, ay liyamado ang team natin dito. Pero ang isa sa mabigat natin na makakalaban ay ang Australia. Kakaharapin natin sila sa August ten at isa to sa mga magiging test natin sa tournament na ito at magsasabi kung makakapasok tayo sa knockout stage. Kahit under twenty-three lang ang ipinapadala ng Australia ay alam naman natin ang kalidad nila pagdating sa football. Noong nakaraang World Cup nga, nag-fourth place ang kanilang senior team. Huli natin sila nakaharap noong two thousand twenty-two at tinalo naman natin sila sa score na one nil mula sa goal ni Sarina Bolden. At ang huli naman natin makakalaban ay ang Myanmar. Sila naman ang third place ng nakaraang tournament matapos talunin ng Vietnam sa third place match. Napag-champion na din ito ng dalawang beses. Consistent silang nasa top four simula pa two thousand four. Kaya masasabi kong isa rin ito sa magiging challenge ng Pilipinas. Huli natin sila nakalaban ay noong two thousand twenty-three sa Asian Games kung saan tinalo natin ang Myanmar sa score na three nil. Kaya makikita natin hindi madali ang tatahakin ng Filipinas para sa semifinal spot.
Kasama na dyan ang pressure na sila ang defending champion ng tournament, lalo na wala din ang mga key players ng team sa nilabas na squad na ipapadala sa Vietnam. Ang bata din ng squad na ito. Nasa twelve players ang under twenty-three dito. Pero nandiyan pa din naman ang mga veteranong players gaya nila Hali Long, ang magkapatid ni Chandler McDaniel at Olivia McDaniel at Quinley Quezada na ilan sa mga kasama sa nag-champion ng two thousand twenty-two at nakasama sa World Cup. So ayun nga no, malinaw na hindi magiging madali ang daan ng Pilipinas sa tournament na ito. Pero kayo, anong tingin nyo? Makakabalik ba sila sa finals at ma-defend ng championship? I-comment nyo sa baba ang prediction nyo. Kung nagustuhan nyo tong video, huwag kalimutan i-like at i-share para mas dumami pa ang sumusuporta sa Philippine football. At syempre, kung bago ka lang dito sa Pitchside Pilipinas, mag-subscribe ka na at hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa kwento ng football.